Ma'am, sir, narito na po ang resulta ng paternity test ninyo.
Bakit parang hindi ka natutuwa? Mali ba assumption mo na ako yung ama ng bata?
Tama ka. I'm not happy at all. Kasi kung naniwala ka na lang sa akin, umpisa pa lang, eh di hindi na sana tayo nag-aksaya ng time at pera para sa result na yan. Kasi same lang naman yung sinasabi dyan sa sinasabi ko sa'yo before, di ba? Na ikaw ang tatay ng pinagbubuntis ko.
Sigurado ka ba dito? Baka mamaya, hindi na naman to pare sa resulta ng mga nasa computer records niyo, ah.
Jordan, are you accusing me na finake ko yung result? Hindi ako katulad ni Christy na reyna ng kasinungalingan.
Gusto ko lang makasigurado kung tama ang sinasabi ng papel na to.
Sir, dinouble check ko po yung mabuti bago ko i-release ang result. I can assure you na accurate ang nakalagay dyan. Sir, kayo po ang biological father ng ipinagbubuntis ni ma'am. Sige po sir, mauna na po ako.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Jordan, we should be happy and celebrating. Tingnan mo, magkaka-baby na tayo. Magiging tatay ka na. And this time, totoong ikaw yung tatay. Hindi souvenir na isang rebelding nakabuntis kay Christy. Bakit? I know, it's too much to take in, pero di ba ito din naman yung dream natin before, bago tayo magpakasal?
Shaira, noon yun. Napakarami nang nangyari. Hiwalay na tayong dalawa. Hindi na pwede yung dream na gusto mo mangyari. Dahil si Christy at Tori na ang pamilya ko.
Jordan, pwede pa rin natin tuparin yung pangarap natin. After all, asawa mo pa rin ako. Just leave Christy. Bumalik ka na sa akin. Isama mo na rin si Tori. Kasi tayo naman talaga yung totoong pamilya eh. I am the one who's carrying your baby, hindi si Christy.
I don't want to give you the wrong idea.
Oo. Papanindigan ko yung anak ko. Kikilalanin ko siya na mabuti. Gagawin ko yung obligasyon ko bilang ama, pero hindi na pwede yung gusto mong mangyari. Hindi na tayo pwedeng magbalikan dalawa.
Pwes kung mahal mo yung magiging anak natin, hindi mo siya bibigyan ng broken family.
Hindi mo pwedeng ipilit sa akin to. Kahit na alam mo na hindi ko totoo kong mahal.
So, ganun. Hmm? Si Christy pa rin yung gusto mo. Siya pa rin yung pipiliin mo. Ang tanong, kung magustuhan ka pa rin kaya niya kapag nalaman niya na buntis ako at ikaw ang ama.
Huwag na huwag mo akong papangunahan. Ipangako mo sa akin na hindi mo sasabihin sa kanya na may anak tayo. Dahil ako ang unang magsasabi sa kanya. Kaya mas mabuti pa itikom mo na lang yung bibig mo.